Are you ready?
Ay, pwede pa pala doon mag ano. Oh. <laughs> May hagdanan doon. Dito ang ganda din dyan. Oh. Ayan siya. Sarap talaga dito mag ano. Yun, maglalakad-lakad. Para marerelax yung isip. Maglalakad-lakad. Ang ganda, oh. Mm. Ang ganda niya. Kahit mainit, sige. Lakad. Ayan. Ang ganda. Sarap ng hangin kahit mainit. Grabe kagabi si Madam. Nakatulog na kami. Wala, ginising kami. Nakatulog ulit kami, ginising na naman kami. Nakatulog ulit kami, ginising na naman kami. Ano, Madam? Kaya ayan. Ang ganda ng ano, oh. Ganda niya dito din. Ang ganda. Wala, ito talaga buhay namin. Kailangan tiis na lang. Tiis na lang. Ito na yun eh. Ito na yun. Mahirap man. Dahil napapalayo sa mga anak. Yan. Yan siya. Tapos meron din palang ano dito. Ay. Hmm. Pa, may mga ano dyan. Gusto mo mag ano, exercise dyan, meron. Tapos yung taas, overpass yan. Overpass yung taas.
Ayan. Ayan, may mga ano siya. May mga laruan, eh, pang-exercise. Hmm. Mag-ano nga tayo. Tawag dito. Dito. <laughs> Exercise tayo dito. Ang ganda ng ano. Tayo guys. Ayan, oh, ang ganda. Ang ganda, oh. Ang ganda. Ah. Etong hagdanan na to yan. Ayan siya dyan sa taas. Ayan. Ay, ay. Ayan. Tapos doon yan. <laughs> Wala. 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 One, two. Ay, ganyan pala. Hmm. Hmm. Mugto pa rin ang mata. Ano kasi tawag dito? Ah, pasensya na pala kayo sa ano, yung may vlog akong umiyak ako. Hindi ko mapigilan eh. Matagal ko na rin naman na kinikimkim. Yung naramdaman ko na yun. Kaso nailabas ko lang yun yung yun yung ano, nag-graduate na yung anak ko. Ang sakit kasi kaya ano, nailabas ko lang. Pero okay lang. Sobrang bait ko kasi sa ano, sa family ko. Sobrang bait ko sa kanila. Never ko silang ano, pinagdamutan. Pero walang halaga. Yung kasing pinakamasakit yung ano, walang halaga. Walang halaga lahat. Grabe yung kabaitan mo. Pero okay lang. Kasi alam mo, para sa akin, no, bilang O F W, dapat kasi ano eh, kumbaga, dapat mayroon silang itatago para dun sa nagtatrabaho. Diba? Ang sakit lang kasi sa akin na oras na uuwi ako, wala akong pera. Kasi wala silang naitago.
Kaya ano, pero kung magbago man ako, pasensya na kayo. Magbago ako dahil may pangarap ako sa buhay ko. Kailangan kong makaipon para sa mga anak ko, di ba? Kaya ako nagbuwis buhay, lahat tiniis ko, nangungulila ako dahil may pangarap ako na darating ang araw na kung makakasama ko man mga anak ko, may pambili kaming pagkain. Mabubuhay kami na kahit walang magbubuhay sa amin. Di ba? Alam mo yung mga ganon na kahit hindi ka nakapagtapos ng ano, kahit grade six ka lang, pero sige kang mag-abroad. Dahil may pangarap ka eh. Sa kagustuhan mo na yung anak mo na darating ang araw, ma- maibigay mo yung pangangailangan nila, mapapaaral mo sila kahit single mom ka, di ba? Tapos yung mga magulang mo matutulungan. Kaya ang sakit lang kasi para sa akin. Nasaktan talaga ako. Ano, six years na kasi ako dito. Gusto ko umuwi lang. Pero kakayanin. Pagsubok lang to. Init. Sasabihin nila, wala namang trabaho na, na hindi mahirap. Oo, nandoon na tayo. Lahat ng trabaho mahirap. Subukan yung mag-abroad para maram-, malaman nila kung anong naramdaman namin. Kami sa trabaho walang problema. Pero pag inatake ka ng homesick, pag inatake ka ng ano, yung parang ano sa, maalala mo mga anak mo, maalala mo magulang mo, maalala mo yung family mo, yung bonding nyo, yun ang pinakamahirap. Diba? Mahirap man, pero ano pa bang magagawa? Ito na yung kapalaran. Go, go, go na lang. Go, go, go na lang. Kaya ano, ma-, kaya kung hanggat kaya ko magtimpi, magtiis, hanggat kaya kong kimkimin, kinikimkim ko yan. Kahit ako nagba-vlog, hindi ko bawat ano inilabas ko, pag hindi ko na talaga kaya, ayun, nilalabas ko sama ng loob ko, iniiyak ko. Pero ano, sa pamilya ko naman, pasensya na kayo. Sana maintindihan nyo ang naramdaman ko. K S A. Ayan, ganda.
Hmm. Ang ganda. Ayan siya. Ang init. Ano kaya tong nandito? Ah, ano siya? Yung parang ano siya, ilog, no, natuyuan lang sa sobrang, sa sobrang init. Sa sobrang init ngayon. Ay, cellphone ko, sobrang init. Amok ba naman ano, four thirty, magfa five na. Ay, five na nga. Oh. Grabe, ang init pa rin. Ang init pa rin. Maglakad-lakad tayo. Ang ganda ng ano, ang lawak. Ang lawak niya. Yan, karsada kasi yan dyan. Yan. Karsada siya. Tapos ano. Ah, ang ganda. Ang lawak kasi nito eh, kaya ano. Halos mga vlog ko dito lang yan eh. Ang lawak kasi kaya hindi mo maikot talaga lahat. Tapos mainit pa. Ang init. <laughs> Ayan na. Mai. Di, ngayon ko siguro matapos mag-ano dito. Makapag-vlog. Eto na, naikot ko na to lahat. Last na to. Last na to, oh, mayroon pang iba. Ang ganda talaga. Ang lawak pala talaga dito. Oh. Mm. Mm. Ang lawak niya. Ang ganda. Ah, kaya pala sinarado yung gate. Ayan. Sarado yung gate. Ikot tayo. Ikot. <laughs> Ang ganda. Ah, ang ganda.
Hindi na siguro naaabot dito ng ano. Kasi hindi na nadadamuhan. Oh. Pero maganda pa rin siya. Ay, wow. Malilim na siya dito. Malilim na. Ayan, oh. <laughs> Naglalakad-lakad tayo. <laughs> Dito na tayo dadaan. Ayan. Mga bata. Ayan guys, hanggang dito na lang ang ating vlog. Sana may, sana magustuhan nyo. Share and like and comment. Thank you so much. Thank you for watching.